Yeah, he sets my body in motion. He just, he knows how to turn things up. And he knows what gets me going. Yeah, like a little text saying, hey, what's up? They look at me, I'm in a bad situation. Look at him, he's got a bad reputation.
Tagal naman ni nanay.
Ate, yun, masarap to. Ube.
Oo, paborito? Ito rin, oo, paborito kay Leche Flan.
Leche flan. Tsaka hindi pa dumating kasi yung ano eh.
Asan na ba si nanay?
Ano mo, banana?
Oo, yung banana con yelo.
Hi, nandito. Ipon-ipon pala yung mga anak mo.
Hi, Nay!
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 Ano, so kumusta lahat?
Oh, Nay. Your nanay is here, huh?
Ang daming tao dun sa shop natin.
I will go to buy something, okay?
Okay, okay.
Have a seat, Nay.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Nay, bilis na, Nay.
Nay, kain na tayo!
Pero okay lang, ang daming benta natin kanina. Ang daming, ang haba ng pila.
Ang galing naman ni nanay.
Mabuti naman, nag-ipon-ipon ngayon yung mga anak ko. So, kumusta naman?
Correct. Nay, ano ba? Hindi mo ba siniseryoso yung sinasabi ko? May jet lag pa ako pero kailangan kong bumiyahe agad para dito sa reunion na to. Three hours na lang flight ko, no? Pwede bang pakibilisan na, Nay?
O dahil nga sa nagkaipon-ipon tayo ngayon, siguro panahon na para sabihin ko sa inyo kung sino ang dapat maniobra ng ating negosyo.
Malamang si Jeka yan. Paborito ni nanay yan eh.
Oo, ate. Wala nang iba.
Well, hindi naman. Grabe naman kayo. Nay, di ba, Nay?
Si ate.
Ano ba, Casey? Talaga bang si Jeka? Tingin mo ba bumiyahe ako sa ilang bansa para lang sabihin na si Jeka?
Eh, siya yung paborito ni nanay. Sino pa nga ba?
Sino ba nagdala sa inyo dito sa Dubai?
Ito yung special ah.
Ay, sige po. Salamat po.
Ate, lapag mo na.
Ayan. Thank you, ate.
Nakakainis naman, Casey. Respeto naman sino nagdala sa inyo sa Dubai, di ba ako? Kung dapat may magpahinga dito sa pagtatrabaho, ako yun. Dapat ako yung magmana ng kain tayo.
Grabe naman yung galit mo, ate. Eh, ito naman, magkakapatid naman tayo, ah.
Mang wala kasi kayong utang na loob eh. Ikaw puro ka party, puro ka jowa.
Tama na, tama na.
Si- Tingin mo ba, si, Nay, ilang negosyo na napatakbo ko na successful. Tingin mo ba hindi ko deserve na mabing, maging akin naman to?
Oo nga, oo nga, nagpatakbo ka ng negosyo noon. Pero ngayon, nasaan ka? O, eh, nag-iikot ka sa buong mundo. Kailangan kasi ang negosyo, pinapatakbo ng personal. Ka- Kanino mo iiwan? Alangan, di, hindi ko rin pwedeng iwan dito kasi ito, alam naman natin na laging walwal at saka wala nang inatupag kundi yung kanyang boyfriend. Hindi rin naman dun pwede pa kay Bunso kasi yung isa kasi nag-aaral pa.
Eh, di ibig sabihin, Nay, kanino ba mapupunta yung kain tayo ng negosyo natin?
Nakita nyo naman yung ate nyo, di ba? Siya ang laging nag-aalaga sa akin. Siya ang na, lagi kong karamay. Single parents yan, di ba? Single mom.
Alam mo, Casey, plinano mo to eh. Napakasipsip mo kay nanay. Kaya ultimo asawa mo, iniwan mo.
Hindi, Gretchen.
Hindi, Nay eh.
Gretchen. Hindi.
Napaka-unfair mo eh.
Kasi siya, nakikitaan ko siya ng potensyal na pwede niyang mapatakbo ang negosyo. Lalo na ngayon, oh. May, may, may nararamdaman na rin ako. Hindi ko na kaya yan.
Sa akin, okay lang. Walang problema sa akin, Nay. Kasi si ate naman yan eh. Eh, alam ko naman si ate, nandyan yan hanggang sa huli.
Gretchen, alam ko naman yung, yung mga naitulong mo sa amin. Alam ko naman ikaw yung financier ng pamilya. Pero dahil sa ginagawa mong pagta-travel, hindi ako nagtitiwala sa'yo na mapapatakbo mo itong family business natin. So, ang napipili kong karapat-dapat talaga yung ate nyo.
Paano ba yan? Huwag na tayo mag-away-away.
Tama na, tama na.
Okay lang yan, ate.
Alam niyo ba kung bakit ko pinangalan ng restaurant natin na Kain Tayo? Kain na lang tayo. Tama na iyak, tama na iyak. Kain na lang tayo. Alam ko naman ito lang magpapakalma sa iyo. Eh. Ayan yung matamis, yung paborito mo.
Pagtulungan na lang natin tong pa- palaguin tong family business ni nanay.
Tama na, tama na. Ituloy mo na lang. Ito, itutuloy ito ng ate niyo.
Mga kapatid, huwag na tayo magtalo-talo. Alam nyo, sa akin man pinamana ni nanay itong negosyo natin. Alam nyo, hindi ko naman sa akin lang to eh. Para pa rin sa atin to lahat. Eh, di ba nga, pinangalan nga ni nanay na kain tayo kasi gusto niya, salo-salo tayo. Sabay-sabay natin pagtulungan tong negosyo na to.
Tara na, kain na muna tayo. Tama na, tama na.
Nay, pasensya na.
Tama na, tama na.
Naging swapang ako. Pero tiwala naman ako kay Casey na kaya niya yun eh.
At saka, eh, pag ikaw kasi nagnegosyo, masisira yung ganda mo. Alam ko, ikaw ang pinakamaganda kong anak. O, tara, kain na.
Akala ko ba, Nay, ako?
Paborito lang kita.
Hindi ako maganda.
Maganda ka rin, siyempre.
So, hindi kami maganda, Nay.
Ay, maganda siyempre yung bunso. Ay, mag, mag ano pala to.
Tabi-tabi na tayo dito. Ano na yung paborito
O, kain na tayo.
Oh.
nating linya?
O, o basta ha, pagtulungan natin tong family business natin.
Tama.
Ano ba yung paborito
Oo.
O ikaw i-promote mo yan sa social media
mo? Ito, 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 ito.
Hmm, alam mo na.
mo.
Yeah.
O ate, bitbitin mo yan sa lahat ng bansang pupuntahan mo.
Oh, okay na ba? Okay na? Oh, okay na ba?
Ipa-franchise natin ah.
Okay na ba?
Okay
Okay na.
Okay.
na.
O, kain tayo!
Kain tayo!